Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today's video guys, i-share ko sa inyo yung ginagamit ko pangpaputi ng aking kilikili. And super effective ito guys kasi ginagamit ko na ito before, nung dalaga pa ako, hanggang ngayon na may anak na ako. Dati guys, sobrang itim ng kilikili ko. Pero ngayon, look! Diba? Ang puti! <laughs> Charis! So, may background ako guys, si baby. Maingay. Hi, Bibing! <laughs> So, ayan. Nagyaw-yaw si Bibi guys. So, i-share ko sa inyo guys, yung ginagamit ko ay ang goree. Ito guys, goree Beauty Cream. Ito siya. Start akong gumagamit nito is 2018. 2018 ako start gumagamit nito. Tapos hanggang ngayon, 2023. Super effective guys. Promise. Promise. Kaya sa mga may mga maiitim na underarm dyan, pwede kayong makabili nito sa TikTok shop or di kaya sa Shopee. Meron din ata sa ano, sa Lazada. Hindi ako sure kasi sa Shopee at saka sa TikTok ako bumibili. Minsan dito lang sa amin. Mabibili mo din ito sa ano, sa pharmacy. Meron din sa mga pharmacy. Basta, goree. Yung avocado. Ito guys, legit ito guys, promise. Ako na ang nagsasabi sa inyo na super legit. Pangpaputi ng kilikili at saka sa mga singit guys, promise. Pero guys, ano, baka pag bumili kayo, tapos mag-apply kayo today, then mga ilang days, tapos wala kayong nakita na result, tapos i-stop nyo na kasi ganon, wala kayong nakita na resulta, na di-discourage na kayo. Ang masasabi ko lang kasi yung sa akin, 1 month bago may nakita akong ano, effect, or bago ko nakita yung effect, 1 month. 1 month siya guys. So, ang laman nito guys, at ito, ano siya, hindi pa na, hindi ko pa na-open. Pero itong isa, bago ko lang na, ano, pa-open good. Mga ano pa lang yan, pila pa lang ka-days na ko na-open. Ganyan siya guys, oh. 1 week na, ito na, ano.
<laughs> Ano ba yan? <laughs> 1 week na ito na ano, nagamit. Maliit siya guys, pero matagal naman din magamit. Kasi dapat pag i-apply mo siya, pa konti-konti lang, pa ganyan lang, pag ano. Ganyan. Tapos i-apply mo na sa kilikili. Pagunit ko. Ana lang ha. Wait lang. Pa-apply sa kilikili. Ganyan mo lang siya guys. Oh. Ganyan pag-apply. Ganyan. Ganyan. Tapos guys, kung ano, kung 'di ba, hindi naman talaga maiwasan na may mga amoy yung ibang kilikili dyan. Ano din siya, parang ano, mawawala yung amoy. <laughs> Ang hirap naman mag-Tagalog ko. Basta ganun siya, mawawala yung amoy pag ito yung ginagamit mo. Double purpose siya, pangpaputi at saka deodorant. So, kaya kung ako sa inyo, mag-buy na kayo ng goree. Goree ito guys, goree. Ay, si Bibi na ko guys. Oh. <laughs> Uy, akong thoughts. So, yun lang. Yun lang yung i-share ko. Ay, by the way guys, pwede din siya sa ano, kahit yung mga ano, may mga dark spot, kahit saan, pwede din sa face, basta, ganun. Yung sa akin kasi, ginagamit ko lang siya sa underarm at saka sa singit. Hindi ko na ipakita sa inyo ang aking singit kasi bad yun. <laughs> Pero maputi na yung singit ko at saka puwet ko, char. So, yun lang guys. Bye-bye!